Ito ba?
Sa hindi nakakaalam, siya yung nagpapatuloy dito kay Jello, dito sa 10-star hotel niya, no? So, okay.
Oo, yan. Uy, tagina, saan na to? Nasa Encantadia na ata tayo.
Marami pa yan. Ito! Jackpot!
Ayun nga, sabi ko pwede yan eh.
Jackpot!
Ay, may aircon si Robot! May aircon si Robot! Ayun na, merienda na.
Iwan, tara po, soft drinks tayo. Tara, Iwan. Ito ang masasabi ko dito. Hindi biro ang trabaho ng isang mangangalakal o nangangalakal.
Tama, oo. Mangangalakal na kami. Nasaan ka na, kuya? Mangangalakal na tayo. Tara na, <laughs> tara na, tara na, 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 na.
Diyos ko po.
Tara na!
Oo nga, teka na din mo aga-aga.
Oh, ba't?
Madre.
Linisin mo.
Yung sombrero kasi nawala pa.
Sinisipa mo eh. Paano sa baba?
Andito yun. Suot-suot ko kanina eh. Oh, di ba?
Oh.
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Niloloko mo lang sarili mo eh.
Ang mahiwagang sombrero!
Ayan na.
Ano, ready ka na mga lakad, Bert?
Ako? Ready, ready na ako.
Ready ka na?
Ikaw? Ready ka na?
Ready, ready na ako.
Ayan.
Kung sakto, mainit. Tostadong tostado na naman to.
<laughs> Kailangan natin dito mo ano?
Asan sila, ano?
Sino?
Asan to si...
Ayun oh, sabi mo eh.
Ano B-boy? Ah, ito.
Ay!
<laughs>
Putang ina!
Ito ba? Tumalon kasi. Tumalon kasi.
Uy! Tama ka?
Saan?
Lakal tayo.
Mangalakal.
Turo! Sakay ako dyan!
<laughs>
Oo, may kailangan to dyan.
Ah!
May kailangan to.
Mangalakal muna kami, mangalakal muna kami.
Ito kasi tinan mo,
Ingat, ingat.
Ano yun?
ang arte.
Prinsipe na kasi ito eh.
No, mahal kilo ng kahoy ngayon. Mahal kilo ng kahoy.
Prinsipe, naka-box na eh.
Ano kahoy? Hindi nabibenta yung kahoy.
Uy, gagi, nabibenta yun. Mas mahal sa tanso yun eh.
Hindi, hindi ata.
Hindi ba?
Hindi.
O sige, tara na. Magandang, magandang, magandang tanghaling good morning sa inyo lahat. Mag-uumpisa na ang kalakal serye namin nila Jello. Tutulungan natin siya na makakuha ng maraming kalakal at ibibenta para pantawid niya araw-araw, di ba?
May pangkain siya.
Yun. So, tulungan natin siya. At tara, samahan niyo kami.
Let's go, let's go. Mangangalakal na kami. Na, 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 na. Uy, ba't magmamotor ka?
Pupuntahan muna natin, mainit eh. Halika na kaya.
Ay, oh. <laughs>
Akala ko mangangalakal nakamotor eh.
Alam mo, mangangalakal na motor. Ayun guys, magmamotor muna kami. Pumunta muna namin sila, ano? Sila Jello. No?
Ay, ako lang pala nakaitim sa inyo, no?
Init. Oo nga, no.
Sobrang init.
Init sobra.
Oo nga.
So yung guys, mangangalakal kami na ganito.
Oo, ganito lang kami.
Kainit, no?
Oo.
Sobrang init.
Pero wala yan. Di na.
Ano to, maglalakad ba tayo magmamotor?
Lalakad, syempre. Ano ka ba? Paano magmumotor tayo?
Saan natin iiwan to? Yung motor.
Kila Mayor.
Kahit dito lang, ilang mayor.
Pwede, pwede.
Tama.
Dito na lang.
Tara ba?
Wala naman silang mayor dito eh.
Ano? Ito na sila ano.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na,
Si Robot, oh.
Naka-ready, naka-ready.
ayun na, ayun na. Ayun na, ready na, ready na.
<laughs> Naka-ready.
Gusto kayo, ready na kayo, pare? Ayun si Jello. Ha?
Napaka mo si Chong?
Ha?
Wala si Kalabaw.
Asan?
Ayun, isang tropa, oh, GGG, si ano to, si Hepe. Si Hepe.
Epe?
Ay, si Kernel pala.
Pala, Kernel pala.
Kernel, Kernel.
Si Kernel pala to.
Magandang hapon sa'yo, Kernel. Eh, okay lang ba?
Okay lang po.
Arbor muna.
Tama ba robot?
Arbor, Arbor.
Ha?
Wala pong problema.
Eh, may mission lang kami, mga kami itong mga to.
Okay lang po, okay lang po.
Ayan.
Wala pong problema.
Salamat ha, salamat ha.
<laughs>
Kernel, dito muna kami.
Kernel, dito muna kami, Kernel.
Kernel. Ay, ang dami natin ngayon ah.
Jello. Ba tayo mga ngalakal?
Diyan lang, ikot lang tayo dito. Marami na yan.
Sige.
Asan pala yung ano mo? Yung...
Kariton?
Teka lang, hindi naman ikaw yung mga ngalakal eh.
Oh.
Sisigaw ka lang eh.
Eh, gusto ko sumakay doon.
<laughs>
Sisigaw ka lang eh.
Gusto ko kasi
Nagmamadali.
So, ayun guys, no, abangan nyo na lang ang pagsigaw namin ng taho.
sumakay doon eh.
Hindi, kalakal.
Ha?
Bakal bote.
Bakal pala, bakal bote pala, bakal bote pala, ano.
Bakal bote.
So, alam nyo na kung sino to mga gar in 3, 2, 1.
Uy, mamaya. Wala pa nga tayong ano eh.
Pondo na.
Wala pa nga yung traktora natin eh.
Pumupondo na. Samahan niyo muna kami, papakita sa inyo.
Tara, samahan muna natin.
Napapakita.
Uy, may surprise ata.
May surprise ah.
<laughs> May surprise.
Lo, baka, ay ano, baka may bago ang electric fan, boy.
Jello!
Ay.
Oh, parang nasusunog din bahay ni Jello.
Ay, Lo! Ano yan?
Ah, hindi pa ba yan?
Nagpapatanggal lang ng lamok.
Ah.
Angas ah.
Angas to.
Wow!
Ayun, si Kewan, oh.
Linis.
Ay, si Kuya Juan.
Iwan!
Hello po.
Kuya Juan, good afternoon.
Iwan, thank you sa ano ha, pagpapatuloy dito kay Jello, kay Juan ha.
Sipag ni Kuya Juan.
Okay.
Oo.
So ayun guys, na hindi nakakaalam, siya yung nagpapatuloy dito kay Jello, dito sa 10-star hotel niya, no. So next time, itutour namin kayo dito sa loob, okay?
Ah, ayan. Mm.
Sige.
Chong! Chong!
Bakit?
Tignan mo. Wala na.
Malinis na.
Malinis na.
Wala na. Wala na yung kalakal ko.
Diba?
Asa na?
Nasaan na?
Binenta ko na.
Nakamagkano ka?
Naka 1,000 lang din.
Sa libo?
Ah, pwede na, pwede na.
Pwede na.
Asa, tara na, asa na yung mga sako? Anong oras na? Baka abutin pa tayo ng tanghali.
Ayun, ayun, sako mo. Oh, tagi-isang sako lang ha.
Oh,
Tara na.
Oh.
ganito ha. Uy, ganito. Ang misyon natin, paramihan tayo ng maraming kalakal.
Paramihan? Paramihan tayo.
Ah.
Oh, guys.
Ah, paramihan.
Guys. Ito na ako. Meron na ako agad oh.
Oh.
Oh, ayun oh. Ang dami oh.
Lo.
Ang dami oh.
Oh, bakit ako? Meron na ako tatlo.
Ang dami oh.
Uy, ako din.
Oh, tatlo.
Dami.
Oh. Eto ba to? Meron ko. Oh.
Oh, ayun ba to?
Oh, ito.
Dahon.
<laughs> So, ayun guys.
<laughs>
Kung sa tingin ninyo na mas marami ang kalakal ni Jello, pakipusuan to.
Puso yan.
Ah, jello.
Matik yan.
Okay?
Kalakal to eh.
At kung sa tingin ninyo naman na mas marami yung kalakal namin ni B-Boy, paki-air na lang to. O kaya, kahit i-like nyo lang.
Paki ano? Paki? Like nyo lang, like.
Oo, bahala na kayo guys.
Ano ba talaga? Maguguluhan sila.
<laughs>
Hindi, mas maganda, i-share na rin nila to.
Ay!
Yeah!
Kampi kayo ni B-Boy.
Oh.
Kampi kami ni Robot.
Sige.
Ah, sige.
Oh.
Paramihan tayong kalakal.
Ah,
Eto, walang kampi to, wala si Kalabaw eh.
Wala nga si Kalabaw, sayang
wala si Kalabaw kasi.
Kaya nga eh.
eh.
So ayun guys, nasamahan nyo na kaming mga lakal ngayong araw na to. In 3, 2, 1, alam nyo na kung sino to.
Lo, ito pwede to.
Oy! Chong! Dito! Ang dami!
Saan na yun? Saan na yun?
Dami! Mga lata!
<laughs>
Ayun o!
Lagi naunahan tayo, lo.
Uy, akin to ah.
Naunahan tayo. Lo.
Ay, tangina, saan na to?
Akin to ah.
Nasa Encantadia na ata tayo.
Akin to ah.
Uy, pati boy king.
Uy, ang gago.
Ito, ang dami oh, mga lata.
Akin to ah.
Ang dami.
Oh. Tingnan nyo naman guys, yung ano ko ngayon, kalakal ko ngayon ha.
Ang dami. Gagi tayo.
Dami.
Eh, Jello.
Lang.
Ang
Tingnan mo.
Dami yan.
marami din.
Meron pa akong bakal.
<laughs>
Una mo una.
Ay, meron pa dito yung mga masaging.
May bakal pa ako.
Ang dami.
Laki.
Anong gagawin mo dyan?
Baka hindi na kalakal makuha natin dyan. Cobra na eh.
Lipat tayo spot.
Lipat spot.
Grabe, ang init na.
Oh, may bote ako, may bote ako.
Bote.
Asan sa'yo? Hindi ba tayo sisigaw ng bakal bote?
Mamaya na yung tits. Pwede naman kung gusto mo.
Okay na, marami naman nakalakal eh.
Hindi, wala naman tayong dalang din pera eh.
Oh, wala nang puhunan.
Wala tayong puhunan.
Ginoo. Marami pa yan. Ito oh! Jackpot!
Eh nga, sabi ko pwede yan eh.
Jackpot!
Kagi, hindi pwede yan.
<laughs> Ha?
Hindi pwede yan.
Bakit?
Hindi na naman bebenta yan. Marmol yan eh.
Mabigat to, gagi. Mabigat to.
Oh, marmol yun eh.
Marmol yan eh.
Ino, ilang kilo rin yun, oh. Oh. Ilang kilo yan, oh.
<laughs> Wala ka, ikaw, dali mo.
Di ba mabibenta yan?
Meron akong mabibenta dito.
Marmol yan eh.
Parang mahaba to, tits.
Oo.
Inidoro ata yun eh.
Ano yan?
Ito yung mabibenta.
Yan pwede, bawal
Ayan.
Uy, huwag mo na mga pakan yung benta ko.
yan.
Pwede to.
Ito lang tayo.
PVC. PVC to eh.
Uy, eto, kalakal, tunay.
Wala na to.
Ay, no, no. Ay, no, no. Ay, no, no. <laughs>
Yan.
Ay, ang dami oh.
Unahan
Ang dami.
Ang
Uy,
ko, unahan.
dami oh.
Oh.
pahinga ka isa lang. Isang electric pan lang.
Oh. Sige.
Ito lang. Ito lang itim mo.
Oh.
Screen, isang screen.
Dahil pala nagtatapon ng mga ano dito, no?
Oh.
Kalakal.
Saan ba kaya?
Ang daming kalakal dito.
Ay, no, kahoy, oh. Pwede mabigat yung kahoy.
Hindi yan! Hindi na mabenta yan!
Sabi ni Troy, nabibenta yan eh.
Hindi!
Uy, ano, ganito?
Uy! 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 May aircon!
Ano? Diba?
Ano yun?
Aircon? Ano yung mga nakuha nila?
Aircon!
Ano yan? Ay, may aircon si Robot!
May aircon!
May aircon si Robot!
Aircon pala to, air fryer. Aircon, oh! Gumagana pa ata ito. Pwede pa to.
Tempo!
Tingin.
Oo, pwede.
Ba, angas nito bot ah.
Ah, ito po, mga ano, ano, oh.
Ulo. Ang dami na ng kalakal din ah.
<laughs> Ang dami kalakal.
Ang dami dito treasure. Treasure nga to. Tawag dito
<laughs>
Tara, tipon-tipunin na natin dito, boy.
treasure. Tara, doon tayo, Lo. Lo, tara na, Lo.
Okay na, boundary.
Tipon-tipunin na natin dito.
Boundary.
Uy!
Hindi, dito na yan, tipon-tipon na yan.
Dami ako, shit.
Ang dami.
Dito. Grabe. Ang dami nating nakuha ngayon.
Ang dami.
Init.
B-boy, ano na, B-boy?
Tingnan nyo guys.
Ah, ito.
Boy, tama na yan boy. Tingnan mo, ikaw talaga, kalakal na kalakal ko.
<laughs>
Guys, tingnan ninyo ah.
Ang init. Ang itim na.
Ang itim niyan.
<laughs> Pakita mo.
Huh!
Ma! Ang itim.
<laughs>
Libag!
Ay, yun o,
Libag.
Libag, lipag.
dami kong ano, oh.
Grabe.
Ano yung
Yun guys, nga pala, ito yung ano, bali ito yung nakalakal naming
Ang init.
Ito yung baka.
lahat. Bali, ibibenta namin to bukas. Pag hindi na kinain ni Jello, siya lang magbibenta nito mag-isa.
<laughs>
Bahala ka, magpasama ka lang sa kanila, no?
Ang dami nito.
Teka lang, Chong.
Bakit?
Di ba, may challenge tayo kanina. O, sino pinakamarami?
Oh. Oh, ito yung sa'yo ha, boy ha.
Ayan.
Oh, asan yung sa'yo?
Kay B-boy.
Honest lang, honest.
Ito sa akin, may lata, may
Oh, ito na.
Oo.
lata.
Oh.
Oh.
Akin to, akin to.
Ayan to, Jello.
Okay, okay.
Ito sa akin.
Eto sa'yo, bot.
Flash shield. Flash shield. Ito sa akin, air fryer.
Eto sa'yo. Oh, eto sa'yo, boy.
Oh, akin yan.
Ayan, kay Bibo yan.
Oh, tingnan niyo, oh. Sige. Oh.
Umalak marami si Tito Otits.
Oh.
Oh, boundary to.
Lugi. Lugi,
Boundary.
Boundary to.
may bakal pa.
Bakal pa.
Eh, boundary din to.
Oh, guys.
Boundary. Boundary din.
Akin medyo.
Boundary lahat.
Oh, sa tingin ninyo, sinong nanalo dito sa challenge namin,
<laughs>
Ako may air fryer ako.
no? Pero ang goal lang kasi natin dito, guys, is yung mabenta natin to. Siyempre, yung pang-araw-araw din ni Jello, masurvive natin.
Tama.
So ngayon, pagod na pagod na ako. Gusto ko na magmerienda.
Merienda tayo?
Merienda na lang.
Oh, bot, dalhin nyo muna to sa ano, sa Baluarte ni Jello, sa 10-star hotel, tapos dadala ko merienda. Ha?
Oo.
Nice!
Yeah.
Nice!
Merienda lang ha.
Nice!
Merienda lang, tara.
It's Japanese.
Tulong-tulong na, dalhin na natin to.
Tara na, tara na, tara na, tara na.
Tara na. Ay, sorry, bot.
<laughs>
May pag-ispadan ka pa.
<laughs> Tinamaan pa. Tara.
Sige, Lord, bili, bili.
So ayun guys, abangan nyo kami sa Baluarte ni Jello sa 5-star hotel. Ay, 10-star hotel na yun, di ba?
10 star.
10 star hotel.
Star na yun, nag-aarte star.
10-star hotel na. So ayun guys, no, magme-merienda muna kami. Alam niyo na kung sino to. Rick, Rick, go, go!
Good, good.
Ano, pagod?
Sino mo, silipin mo yung, ano, yung hotel ni Jello.
Oh, tara na!
Ha? Ayun pala, merienda.
Oy,
Silipin pa nga lang eh.
Food trip
merienda.
<laughs> Mamaya, mamaya, pasilip natin.
na!
Na.
Ayun na, merienda na.
Tara kayo.
Iwan, tara po, soft drinks tayo!
Tara kayo.
Tara, Iwan! Unahin natin si Iwan.
Uy, binuksan na.
Unahin natin si Iwan.
Okay, si Kuya Juan muna.
Yan, masarap.
Unahin natin si Iwan. Iwan.
<laughs> Merienda na.
Tama, Iwan.
Merienda na.
Soft drinks.
Oh, tanggal wow to.
Matik yan, Iwan. O, next.
Boss Berto, ikaw
Next, next.
Next, ako muna.
muna.
Di, sige, kayo muna.
Matala.
Nauhaw na talaga ako.
Oo ka na.
Ano tit?
Pagod ka?
Next.
Pagod. Sakto lang.
Kayo nakalakal?
Sakto lang.
Nakarami kami.
Nakarami, Kuya Juan. Dami. Bukas, bibenta po namin yun.
<laughs> Magkano yung kalakal dyan? Magkano na kita nyo?
Magkano kinita mo, Lo?
200 daw kahapon sabi niya eh.
Mga ano? 200.
Asan yung akin?
2.8?
Ay, wala.
<laughs>
Okay. So yun guys, grabe.
Pagod.
Nakakapagod tong araw ng pangangalakal namin. So bukas i-update namin kayo kung magkano yung napagbentahan namin na kalakal, no? At syempre, yung napagbentahan na yun, i-pambibili namin ng pagkain ni Jello, syempre.
Tama.
So abangan nyo lang araw-araw yung nakakapagod na pangangalakal.
Oo.
<laughs> Grabe, no?
Pagod talaga, pero okay lang.
Pero hindi ah. Ito ah, ito ang masasabi ko dito. Tingnan, ito ah.
Oh.
Ito ang masasabi ko dito. Hindi biro ang trabaho ng isang mangangalakal o nangangalakal.
Tama, oo.
Napakahirap.
Sobrang hirap.
Pagod.
Sobrang hirap.
Init pa.
Although, nakasanayan ko na to kasi dati talaga, ito talaga yung ano eh, pangangalakal talaga yung naging hanap buhay ko rin dati.
Ako din, ako din.
Pero iba, sobrang iba ngayon kasi yung init ng panahon, yung gutom, yung pagod, tsaka yung stress na nangyayari sa'yo, naghalo-halo na kaya.
Grabe na, no?
Sobrang saludo po kami sa mga nangangalakal po. Kaya big respect po sa inyo.
Oh, respeto. Sobrang ano po kami.
Big respeto po sa inyo, malaking malaking respeto po sa mga tropa kong mga nangangalakal dyan.
Thank you po.
Syempre yung mga trabahong nangangalakal, yung mga nagbabasura. Respetuhin po natin sila at sobrang galing po at grabe yung dedikasyon nila sa trabaho na to.
Diskarte.
Kaya alam nyo na kung sino to! Greek, Greek! Go, go!
Go, go! <laughs>